Mahirap talaga itong vlogger tayo eh.
Wala ba? Wala akong inom ba?
Laki yun, pinamalan mo si Cocomelon.
Wala ba? Wala akong inom.
Cocomelon? Picture kayong dalawa.
Dapat to si Hana, lingaw to si Hana ba?
Ha?
Dapat to si Hana, lingaw yun. Hey guys, uh, uwi na po kami guys. Pa- Ayos na po yung kuwan namin. Ayos na po.
Balik mo sa moto.
Ha?
Balik ka din. Gagmay ba? Gagmay.
Oh.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Uwi na kami guys. Tapos yung pinayos yung cellphone. Is dalawang oras, antay.
Oras na tayo.
Wala na.
Eh, kung tayo namin, istorya, booking kayo.
<laughs>
Yan ay istorya, booking kayo.
Mm.
Ay, maayo gid. Buwang na ko pangayo sa
Ay guys, uh, si Naruto pala guys, oh.
Ha?
Shout out Naruto. Shout out.
Di kayo pangayo sa kuwan di ay.
Ha?
Ha?
two five. Teka lang, bay.
Itong kuwan ba?
two five lang eh.
Dun sa inyo.
Sa L C D ba? Wala rin pangayo ato niya sa L C D. One three rin no?
Oh.
Kan na rin, gingaray dali rin.
Shout out, idol.
Uy.
Hi guys, ano ko sa inyo Mix Vlog. Dito pala kami sa Robinson guys. Kasama ko si Api.
Pardo, pardo.
Pardo. Basketball player to guys. Pardo. <coughs> Ayos lang yung cellphone. <coughs> May laruan doon, no? Palaro.
Ah.
Mga kuwan ba? Chikiting yun, no? Kaya mo kami escalator guys. Calculator. Sakay muna kami calculator.
Pero ang cellphone na yun.
Mm.
Mura na kasi kung ano. Ay ka. Mukha nimo ba?
Ha?
Kuan. Ayo.
Ayan guys. Ayun.
Ba, grabe idol oh.
Wow.
Idol. <laughs>
Thank you. Ah, Naruto. <laughs> Murang po itong bata ni. Eh, adik ko Naruto sa una.
Ah.
Adik ko kay Naruto.
Idol, ay idol.
Hmm.
Ay, mo tayo display mga mo tayo dari idol.
Hmm. Yan kay Nerdal, oh.
Didikit ba? Ah.
Ito. Ayos na.
Wah, kasi ko na iwan na ko.
Tiwala ka na. Dito ka ba sa two five? Ayaw mo kasi maniwala eh.
Ah.
Pag dyan kasi, hanapan niya ng paraan niya, maayaw niya.
Ara ko siya ayaw kay mababot sa mga kaya magkiling ba tayo replacement ba?
Oo. Okay guys, uwi na kami guys.
Pantayan na ni siya.
Oo.
Hindi ko niya sa kay sa kuwan.
Uwi na kami guys, eh, hapon na.
Grabe ka na tawa na nagkuray cellphone.